Meron pong reaction na itong mga pulahan dito sa statement na ito ni Atom Araullo. Meron din pahayag si Karen Davila tungkol dito. So eto yon. Minsan talagang may mema na pati sports hahaluan daw ng politika. Kaya talunan ang Pilipinas dahil daw sa mga katulad ni Atom. <laughs> Kaya po talunan at masama ang imahe ng ating bansa dahil sa inyong mga pulahan, dahil sa inyong mga idolo na nakaupo sa pwesto ngayon. Hindi po ng isang dahil, o hindi po dahil sa isang katulad ni Atom at ni Karen Davila. Yun po kasi ngayon ang tinatarget na itong mga pulahan, itong mga pulangaw. Ang sabi kasi ni Atom, minsan parang mas harsh pa tayo sa coach ng basketball kesa elected officials natin. Totoo naman, 'di ba? Yun yung nakikita natin eh. Ang galing magbigay ng komento ng karamihan sa mga kababayan natin. Majority ng mga kababayan natin. Ang bilis mag-judge pagdating sa, yun nga, dahil talo tayo. Anyway, ngayon, kahit papano, merong isang panalo ang Gilas. Pero, di ba, ang taas ng standard nyo sa ganitong sitwasyon. Ang bilis niyong sisihin yung coach. Pero sa mga nangyayari dito sa ating bansa, sa taas ng presyo ng bilihin, wala kayong masabi. Tikom ang bibig niyo, mga pulahan. Na sa halip ay tignan niyo kung sino yung dapat ding sisihin. Merong dapat sisihin sa mga ganitong nangyayari sa ating lipunan. At alam niyo yan kung sino. Kaya huwag po kayong magmaang-maangan. Lalo na po itong mga nasa social media na pulahan. Ang aatakihin ay ang mga katulad ni Atom Araullo. Pero yung kanyang pahayag na yon ay pawang katotohanan. Siguro kasi, alam niyo naman, itong mga kababayan nating oto-oto, talagang allergic sa mga ganitong pahayag na totoo. Masakit siguro talaga sa kanila yung ganito. Kaya ayan, ngal-ngal na naman yung mga yan ngayon. 'Di ba?